Hi guys! Magandang araw and welcome po dito sa aking panibagong video. Ngayon pala guys ay pupunta ulit kami ng Kalibo kasi ngayong araw ay kukuha po kami ng quotation for MRI at para maasikaso na rin namin. Ayun, kakatapos lang namin magpagas guys at diretso na nga kami nito papuntang Kalibo. At ayun, pagkarating nga namin sa Kalibo guys ay binaba nga kami dito sa Unitop at yung asawa ko na lang yung dumiretso doon sa Asia Pacific at siya na lang yung mag-isa kukuha ng quotation for MRI. At dito nga ay pumasok nga kami guys, pagkatapos namin doon sa labas ay pumasok kami dito at nagtingin-tingin lang ako dito ng mga price ng mga paninda. At ganito talaga yung ginagawa ko sa tuwing pumapasok ako ng mga malls. At ayun, akala mo naman may bibilhin, di ba? Ganun lang talaga yung ginagawa namin guys. Masaya na ako sa ganito na nakakahalukay ako dito ng iba't ibang paninda. Tapos nakikita ko yung mga price kasi online seller ang person. Minsan tinitingnan ko lang talaga baka mas mataas na talaga yung price ko or sobra na or ano, ganon. Pero napansin ko guys, mas mura pa rin talaga yung sa online or sa mga price ko kaysa dito. Pero yung iba naman ay mas mura dito. Pero yun lang, yung quality lang talaga, at least alam mo talaga na ganun talaga yung expectation mo. Tapos yung size talaga, sasakto siya. At dito nga ay kumuha nga ako nitong bag na reject guys, 50 pesos lang po yan at yung damit ko. At yun lang po yung binili ko dito sa second floor. Yung bag guys ay wala pong zipper yun kaya 50 pesos. Ayun, i-repair na lang namin. At ayun na nga guys, dito nga ay nakababa na nga ako dito sa first floor at iba naman po yung pagpilahan ko dito na babayaran. At ayun, grabe pala yun. Yun lang yun, pero sobrang tagal kong nagpila doon guys. At dito na ay papunta na kami ngayon ng plaza. Yung anak ko kasi kanina doon sa taas ay gustong pumunta doon sa playground ng Unitop. Kaso syempre may bayad, 'di ba? At para makasave tayo ay dalhin natin siya dito sa Plaza Park. Ayan, ito yung sinasabi ko guys na sobrang worth it at sobrang ganda at yun, libre pa, 'di ba? Dito lang po yan matatagpuan sa Kalibo Plaza Park. Ayan, alam naman po yan ng karamihan na taga-Aklan. At ayun, nag-enjoy lang talaga dito yung anak ko at hindi mo talaga mabibili ng piso yung kaligayahan niya. Kasi sobrang happy na happy siya at nakita ko talaga yon sa kanyang itsura. At hanggang pag-uwi nga at hindi niya talaga yan makakalimutan kahit hindi masyado yan nakikipag-usap or nakakapagsalita ay alam na alam ko talaga na sobrang na-appreciate niya itong pinaglaruan niya or ditong experience niya. Ganon guys. At ayun, sorry po sa mga error-error. At ayun, papakita ko lang po sa inyo yung background. Iyan po yung background namin ngayon guys. At sobrang ganda. Ayun, ito pala yung first time na pasok ng anak ko. Ayun, dito nga guys ay medyo aligaga nga itong anak ko na naghahanap kung saan siya pupunta. Kasi masyado talaga siyang na-excite. Ayun oh.
At grabe, takbo talaga siya ng takbo. Akala mo naman pinakawalang baka. Dito nga medyo kinabahan ako dito kasi pag nahilo siya katulad niyan, oh, tingnan nyo. Pag nahilo siyang ganyan guys, ay pwede talaga siya mahulog or maano yung ulo. Ayun, takot na ako kaya sinusundan ko talaga siya. Pero ayun, ilang ulit siya dito guys. Kaya ako nandito na sa taas at nakapag-video na sa kanya ngayon. At ayun, ayan, bumaba naman nga ako dito at sabi ko nga sa kanya nito nung huli ay tama na kasi nakakapagod nang sundan siya. At ayun, dito naman siya sa, no, sumama naman siya dito sa mga maliliit na bata na to na nag-turn around naman sila dito. At ayun guys, nandito naman siya sa nagbabike na to at ito pala yung pinakahuling nilaruan niya bago kami umuwi. At ayun, mabuti na lang nung niyaya ko siya ay sumama naman siya agad katulad niyan guys. Oh, mabuti na lang at marunong talaga siyang makontento at hindi na siya nag-inarte or ano. At ayun, hanggang dito na lang pala ako. Maraming salamat sa inyo. Sana ay support nyo palagi yung mga ina-upload ko na video. Bye-bye guys and God bless everyone.